MARINA, katuwang sa wastewater management sa Davao. Aktibong sinuportahan ng MARINA ang isinagawang Masterplan Study on Comprehensive Wastewater Management of the Metropolitan Davao Development Authority o MDDA kasama ang Japan International Cooperation Agency o JICA at Department of Economy, Planning and Development o DEPDev.
So we have been invited the Malalag LGU to assist the JICA expert in the monitoring of the Malalag Bay to achieve our ocean, our obligation, our opportunity, the best that we can.
Kabilang sa mga hakbang ang isinagawang inspeksyon sa Malalag Bay, Davao del Sur upang tiyakin ang kaayusan at kalusugan ng komunidad at matiyak ang pangmatagalang proteksyon ng kalikasan. Ayon sa Malalag Municipal Environment and Natural Resources, isa sa suliranin ng lugar ang mga basurang plastik mula sa mga fish cages na matatagpuan sa Malalag Bay.
We have activities every Friday. So we require the fish cage operators to conduct a cleanup drive every Friday.
Samantala, nagpaalala naman ng JICA na bigyang pansin din at pahalagahan ang waste and water management ng nasabing lugar.
We are here to conduct site visit of the coastal situation, especially the waste situation of Malalag Port.
Ang inisyatiba ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng MARINA na pangalagaan at panatilihin ang malinis na karagatan. Ito si Rona de Los Santos para sa MARINA DGTV News on Deck.